Magandang araw po sa atin po mga Bokatribs na ngayon po ay po pwedeng makapanood po ng atin po ng mga video na ito. Mga Bokatribs, ang video pong ito ay may kaugnayan po sa pagtungo ni dating Senator Bong Revilla dito po naman sa tanggapan ng Department of Justice. Ang kanya pong pagtungo dito ay may kaugnayan po sa kanyang counter affidavit o kanya pong pagpapaliwanag tungkol po sa kaso na isinampa sa kanya na may kinalaman po sa katiwalian dito nga po sa pagtanggap ng kickback o yun pong tinatawag po natin na graft and corruption. Dito po sa pagtungong ito ni dating Senator Bong Revilla ay bibigyan po niya ng diin na ang lahat po ng akusasyon na ibinabato po laban sa kanya ay pawang mga hindi totoo, pawang mga walang katotohanan. Kung kaya po siya ay nagpunta po ngayon dito po sa tanggapan ng Department of Justice. At kung ito po'y ating maalaala mga Bokatribs, ito pong tanging habla, tanging kaso na isinampa po laban dito po kay dating Senator Revilla ay ito pong usapin po na may kinalaman sa graft and corruption. Yan lamang po ang tanging habla na meron po siya. At ayon nga po dito kay Senator Bong Revilla, eh lumalabas po para po sa kanya na ang kanyang pangalan po ay nagagamit po lamang. O ito po ay ginagawa ayon po sa ilan, ang pangalan po ni Senator Bong Revilla ay ginagawa po bilang isang scapegoat. Di umano para daw po mapagtakpan ang ilan pong mga higit na mas malalaking mga personalidad. Kung kaya't ang ginagamit po para po mapagtakpan ang pangalan noon pong iba na involved din po sa usapin ng katiwalian, eh ang mga malalaki pong pangalan. Katulad nga po ng kanyang pangalan at siyempre po iniuugnay din po niya ay si Senator Bato de la Rosa. Ito daw pong ganitong mga hakbangin eh may layon po na guluhin ang kaisipan ng mga mamamayan upang maliwat po mga Bokatribs, maliwat ang pangalan noon pong mga dapat na talagang managot sa usapin pong ito. Yan po ay ayon dito po sa dating Senator Bong Revilla. Ngayon mga Bokatribs, sabi nga po natin, anuman po ang katotohanan dito po sa pinag-uusapang ito, eh hayaan po natin na lumabas po ang investigasyon at hayaan po natin na umusad po ito. At sa bandang huli saka po natin malalaman kung ito po talagang sinasabi po ni dating Senator Bong Revilla ay meron pong kaganapan. Kung ito po ay talagang merong katuturan, meron pong tuwirang kahulugan ang kanya pong mga paliwanag na binibitiwan tungkol nga po sa paglalayo ng kanyang pangalan sa mga usapin pong may kinalaman sa graft and corruption. Natatandaan po natin mga Bokatribs, matatandaan po natin na sa mga naunang panahon po mga Bokatribs, ang pangalan po ni dating Senator Bong Revilla ay naugnay na rin po sa usapin ng korupsyon. At ito po ay naganap sa kapanahunan po, kung matatandaan po natin, ito pong pork barrel issue na kinapalooban din po niya. At ito po naman ay may kaugnayan sa kanya pong pakikipagsabwatan di umano dito po kay Janet Lim Napoles. Ayan mga Bokatribs, ha, ang usapin po ay may kinalaman di umano sa kanya pong pagkakaugnay dito kay Janet Lim Napoles. At ito po naman ay pinangulungan niya. Kung saan po siya ay nakulong noon, nakasama po niya noon ay ang pumanaw po, sumalangit nawa ang kanyang kaluluwa, na si dati pong Senate President Juan Ponce Enrile. At kasama din po niya rito ay wala pong iba kung hindi si Senator, active Senator pa rin po magpahanggang ngayon na si Senator Jinggoy Estrada. Ngayon mga Bokatribs, kung ang mga usapin pong ito muli ay may katotohanan sa kanya, aba, mukha pong talagang ito pong si dating Senator Bong Revilla, mukhang positibo po. Ha? Kung ito po ay mapapatunayan ng usaping ito laban sa kanya, ay lalabas po na talagang siya po ay may ginagawang anomalya. Subalit ito po ay pawang mga allegedly lamang. Kaya't abangan po natin kung ano po ang mangyayari dito po sa usaping ito sa naging pagtungo ni Senator or ni dating Senator Bong Revilla sa tanggapan po ng Department of Justice. Dapat po nating alalahanin mga Bokatribs, tanging usapin graft and corruption po lamang ang kaso na isinampa laban po kay dating Senator Bong Revilla. Sabi nga po sa isang palabas noon sa telebisyon, abangan ang susunod na kabanata.